Yes, magbisita naman tayo sa ating labuyo mga busing. Kasi labuyo natin ay medyo matagal-tagal na po na hindi po natin na nakikita ang itsura. Kaya ngayon ay maganda talaga sa pagkuha uh, ng ating video kasi medyo uh, wala na pong araw. Kaya dito po tayo sa ating siling labuyo. Ayan, yung siling labuyo natin mga busing ay gumanda na yung itsura sapagkat ay inisprehan po natin. Ito ay mayroon pang mga ano, isprehan po natin ng ito, gamit po natin na Prevathon. So isa sa mga pangpuksa ng uod mga busing sa ating labuyo ay Prevathon. So mga payo ko sa payo ko sa mga mahilig magtanim ng sili, uh, nirecommend ko po yung ano, Prevathon. Mas maganda po sa para sa uod. Kaya lang pag hindi talaga masyadong matapang yung timpla natin, siyempre naman, no, kailangan tayo mag uh, interval agad para kung sa ganun ay mapuksa po natin. Kasi hindi po sa isang spray, hindi po lahat po mapupuksa na uod. Kaya kailangan natin i-interval. So yun lang talaga ang gamit namin dito na pangpuksa sa uod. So yung labuyo natin, yun oh, mga itsura, yung mga bunga, medyo malaki na. Ayan. Yan oh, malaki na oh. Ayan mga busing. Ah, uh, meron akong sasabihin sa inyo na sa mga nag-alaga ng sili, lalo na sa mga baguhan, no? Hindi naman tayo ano, para lang sa mga baguhan kasi yung matagal na po nag-aalaga ng sili, siyempre marami na silang alam. So ako ay nagbibigay lang ng kunting kaalaman para sa mga baguhan. So yung pang-spray pala natin, hinahaluan natin ng Antracol mga boss, para kung sa ganun ay uh, fungicide, para magagamit natin sa mga fungicide. Ito yung bunga ng ating sili, yan o. Yan o. Yan. Medyo malaki na. So expected na ay ito po ay mahihinog pagdating ng araw ng pagdating ng buwan na siguro I think mga um, September ngayon, mga October siguro ganun, mga October, uh, first week of October, ganyan po yung mga busing. Yun o, mga malaki na yung bunga niya, yun o, yan. So nabali, kawawa naman. Kaya madalas po tayo ma makapunta dito.
Um, sapagkat ay marami po tayong ginagawa. Ito po ay ano, ito po ay tinamaan ng uod, no? Ito kinain ng uod. Kasi ay madalas pong dumadami ang mga uod mga busing kapag ang panahon ay uh, maulanin o kaya tag-ulan, no? Dadami po ang uod sa ating pananim. Kaya kapag tag-ulan, kailangan ay mag-prepare kayo ng pang-spray na para sa uod. Kasi number one po na kalaban ng ating mga tanim, especially katulad nitong sili, labuyo, kahit yung sigang, ang number one po na kalaban po natin dito is ang uod. Mahirap po yung kalabanin ng uod kasi ang tinitira po niya o kaya kinakain niya yung mga dahon, kasama na po yung bunga, no? Iba yun sa mga white, white fly na uh, uh, titira lang siya sa mga dahon pero hindi naman siya kakain ng bunga, no? Iba talaga ang uod, no? Malaking pinsala po sa ating pananim kapag uod ang nandyan sa ating tanim. Kaya uh, the best na mag-prepare po tayo or mag-prepare po tayo ng pang-spray during the winter, no? So napaka the best po na ideya para sa ganon na ma mas mabilis na ma-prevent natin yung mga sakit o kaya mga peste sa ating pananim. So ayan, maliliit pa yung mga bunga sa ating sili pero at least bumunga na siya, no? Ito po ay isang buwan at kalahati mga busing ang sili natin. So konti lang, ito dalawang linya lang po. Kasi dyan na parte mayroon tayo diyang ano, so nakikita yan sa last video natin na mayroon tayong sili dyan. Kaya lang hindi pa masyadong malalaki kaya hindi masyadong makikita. Pero dito lang tayo ma-focus muna, no? Pag malinis na yun, i-update ko kayo dyan kasi makikita nyo talaga na mas maganda ang tubo dyan kapag yan po ay nalinisan at uh, pagdating ng uh, sa sunod na buwan. So yun lang po ang ating sili dito, pero uh, hopefully ito po ay talagang marami po ang pwedeng bungahin niya kapag maganda po ang pag-alaga natin. Kasi yung mga ano natin, yung halaman natin na inaalagaan natin, nakadepende din sa ating sakripisyo sa kanila. Ganon, ganon yan ang totoo. Yun ang mga bunga mga busing. Napakaliit pa siya pero marami na siyang bunga dito. Kahit sa mababa siya, yan o. Ayan. Marami na siyang bunga, isang buwan at kalahati, no, mahigit. Ganyan mga busing. Ito po yung mga kain ng mga uod, naglaglag yan. Kasi dati, nakaraang linggo, hindi po tayo nakapag-spray sapagkat hindi tayo nakabili ng uh, ano, mga Para sa uod. Ito, nalaglag busing. Yan. Ito yung mga kagat ng uod kapag hindi po tayo nag-spray. Uh, madalas po ay dito po sa kanyang ano, no? Uh, sa kanyang dulo, no? Ang kagat, kaya nalalaglag yung mga bunga ng ating sili. Yan. So mas mahalaga na tandaan kapag uh, maulanin ang panahon, uh, tayo po ay magpreparar ng pang-spray para sa uod. Yun po ang number one na kalaban ng ating sili. So yan lang po ang update mula dito at salamat po sa patuloy na pagsuporta at ipakishare ang video na ito.